Bali, ito yung mapa na babaybay natin ngayon. Bali, may layo siyang 6.7 kilometers at <clears throat> 16 minutes naman. Yun ay sa private vehicle siguro mga 4 wheels yung sinasabing 16 minutes ni Google Map. <clears throat> Bali, ang biyahe natin ngayon ay galing Mayondon papunta ng Bagong Kalsada dito sa Los Baños. Los Baños tapos papuntang Calamba. Bali, papasyalan ko yung nanay ko kasi sa Bagong Kalsada nakatira. <clears throat> Bisibisita lang ba? Tapos kasama ko na rin ang isa kong anak at saka ang aking asawa. Bali, ang driver natin ngayon ay ang asawa ko ngayon ang nagda-drive. Yan, titignan natin, malalaman natin ang kanyang driving skills. Bali, nag-e-trike na rin tayo para masubukan ko pa kung gaano pa katatag yung ating baterya. Kasi itong baterya na to ay halos 2 taon na sa akin. So, siguro after 3 years, papalitan ko na to kung talagang hindi na maganda ang performance nito. Bali, kung naiinitan pala kayo sa windshield nyo, no? Ito yung sa amin, nilagyan namin ng retractable sunshade para hindi naman masyadong mainit. Bali, mamamaybay pala tayo sa mga barangay, hindi tayo sa main highway dadaan. Bali, ayan, yung pula na yan, yan yung baybay natin. So, lalabas tayo ng Lalakay. Pero mapipilitan tayong mag main highway pa rin kasi nga wala na tayong madadaanan na barangay rito. Hanggang Lalakay lang. So, yung kulay dilaw, yan yung main highway.
Okay, bali Barangay Malintana tayo, no? Tapos yung nasa right side nyo, yan yung LSPU dito sa Los Baños. Okay, bali samahan nyo lang ako. Tuloy-tuloy lang natin ang pagbiyahe natin gamit ang etrike. Bali dito pala sa right side natin, may sumisikat din dyan na bagong parisan. Unli <laughs> na parisan din yon. Bali, sa hapon ata siya nagbubukas. Siguro sa ibang araw try namin Macy's kung okay ba yung parisan dyan. Okay, nasa poblasyon na tayo ng Los Baños, no? Bali, ito yung pinakabayan niya. Ito talaga yung bayan ng Los Baños. Okay, so siguro daan muna tayong palengke. Napapansin ko lang din ngayon, no? Mabentang mabenta ngayon ng mga kuda na etrike. Lalo na yung 3 wheels nila na mahaba. Kasi marami maisasakay nga naman. Tsaka yung 4 wheels ngayon ng kuda, mukhang mabenta rin. Kasi ang dami ko lagi nakakasalubong sa daan nito. Bali dito sa kaliwa naman, ito palengke na to. Bibili muna ako ng pampasalubong na prutas sa nanay ko para naman meron tayong bitbit sa pagdalaw ko.
Okay, papasok na tayo ng panibagong barangay uli. Ito naman ang Barangay Bambang. So, kasunod na nito ang Barangay Lalakay. Okay, let's go uli. Okay, tawid tayo ng Riles. Bali galing Calamba yung Riles na yan.
Bali, itong nasa right side natin ngayon, bali yan na yung Camp Eldridge. Yan yung binabaybay natin ngayon. Yung nasa right side. Yan, malapit tayong lumabas ng highway. Ayan, bali no choice na tayo na mag-highway na tayo. So, ang gagawin na lang natin, tatabi na lang tayo, yung hindi tayo makakaabala sa mga four wheels. Yan yung kinaasaran kasi ng mga four wheels sa atin, yung mga mabibilis na sasakyan. Kasi kung minsan may mga mapapanood kayong video na si etrike, si ebike, sila pa yung gumigitna, na nakakaabala tuloy, no? So, dahil doon, sumasama tuloy yung image ng etrike sa ibang motorista. So, although maiintindihan tayo ng ibang four wheels na meron ding etrike, siguradong <laughs> makaka-relate sila sa atin. So, tuusin na natin kung magkano ang natipid natin sa biyahe na to, no? Bali, sa tricycle, tatlo kami, 14 isa, so 42. Tapos sa jeep, tatlo uli, 12, 36. Bali, 78 siya, no? Times 2 mo yon. Bali, yung total nun, yun yung natipid namin. So, 100 ano siguro, 140 something. Uy, galing man nandiyan ni Mrs. ah. Oo, kasi pag hindi mo iniwasan kasi to, ramdam na ramdam to sa etrike eh. Sobrang kalog. Kaya, ayan, mas maigi pang iwasan na lang. Uy, saktuhan. Galing manantya. Kung hindi ako nagkakamali, bali ang tawag ata doon ay rumble strips. Yun ay para maging alert tayo sa daan kung tayo ay nawawala na sa linya natin, may parating na kurbada, yun, mga ganon, para maging alert tayo sa daan.
So, napansin ko, palobat na yung ating action cam, no? Pero, siguro mga 3 to 4 minutes na lang yung layo dito nung pupuntahan natin, no? So, hanggang dito na lang tayo. See you ulit sa next travel natin gamit ang etrike at kung makakamagkano ulit tayo ng matitipid. So, eto. Hintayin ko na lang malobat yung ating camera. Ayan, bali boundary na dyan yung Los Baños at Calamba. Tanaw na dyan yung boundary.